Ah, meron pong dalawang grupo na medyo nagsusubok pong lumapit sa atin. Ah, yung pong isa, tumawag po siya. Ang tinawagan po niya, isa pong very, very, very close po sa akin na tao. Sinabi po nung ah, taong ah, tinawagan niya, hindi po niya kaya yung si Ralph. Yung pangalawa, kung ano nakalagay dun sa affidavit ni alias Totoy, yun na yun. Ah, yung pong ah, sumubok lumapit at ah, kinuwento po sa akin nung tinawagan niya yung pangyayaring iyon. Grupo nung isang former local ah, government executive, nag-text mismo sa akin. Ang pinapalabas niya, ang involved talaga eh, yung isang pulis, nagbibigay siya di umano ng impormasyon, pero pinapalabas niya na walang kinalaman yung ah, ah, former local government executive. Siguro naman, dapat alam na ng lahat una na hindi tayo nababayaran, wala tayong kina- kinakatakutan, at ah, patas tayo dito.
Hindi po pwedeng sabihin na hindi ebidensya yung kanyang testimonya. That is testimonial evidence, uh, Sir Ted.
Yes, sir. Yes, sir.
Sa gitna ng matinding ulan at dami ng trabaho, napilitang magsalita si Attorney Rafael Kalinisan, ang Vice Chairperson ng NAPOLCOM, tungkol sa isang seryosong issue na matagal na niyang kinikimkim. Hindi raw talaga niya balak magsalita agad, pero dahil sa bigat ng konsensya at para na rin sa kapakanan ng publiko, napagdesisyunan niyang ibunyag na may dalawang grupo na lumapit sa kanya o sa mga malapit sa kanya para subukang impluwensyahan ang investigasyon nila tungkol sa kaso ng mga nawawalang sabonghero. Pero sino nga ba ang dalawang grupong ito at anong klaseng impluwensya ang sinubukan nilang gawin para baluktutin ang investigasyon? Bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kwento ni Attorney Kalinisan, yung unang grupo ay hindi direkta sa kanya lumapit kundi tumawag sa isang taong sobrang close sa kanya. Ang pakiusap daw, baka raw pwedeng tulungan ang mga pulis na sangkot sa kaso. Pero sabi ng kausap niya, hindi niya raw kayang kumbinsihin si Attorney Kalinisan. At ang isa pa niyang sinabi ay kung ano raw ang nakalagay sa affidavit ni alias Totoy, yun na yun. Ibig sabihin, malinaw na may tinutukoy at detalyado na ang salaysay ni alias Totoy kaya hindi ito basta-basta pwedeng balewalain. Yung pangalawang grupo naman, mas direkta. Isa raw sa kanila ang nag-text mismo kay Attorney Kalinisan. Ang laman ng text parang sinasabi na ang may kasalanan ay isang pulis lang at hindi raw kasali yung dating local government official na konektado sa kanila. Pero hindi doon nagtapos dahil tumawag din ang grupo sa isa pang taong malapit kay Kalinisan at nagparating ng mensahe. Gusto raw nilang si Kalinisan mismo ang maging abogado ng dating opisyal at kung hindi pwede, kahit daw yung mga dati niyang law partners na lang ang kumuha ng kaso.
Sabi ni Attorney Kalinisan, medyo nabahala siya sa tapang ng dalawang grupong ito. Hindi lang basta lapit ang ginawa nila, kundi tila may pananakot o pang-uuto pa. Inamin niyang nainsulto siya kasi parang hindi raw siya kilala ng mga taong ito. Ang malinaw daw dapat sa lahat ay hindi siya nababayaran, hindi siya natatakot, at higit sa lahat, patas siya pagdating sa investigasyon. Kung ano ang nakita sa ebidensya, yun ang pagbabasehan. Wala raw palusot kahit gaano pa kalakas ang koneksyon ng mga sangkot. Nang tanungin kung sino ang mga taong ito, sinabi ni Kalinisan na ayaw niya munang pangalanan kahit gusto niya. Hindi raw dahil sa takot kundi dahil ayaw niyang maapektuhan ang takbo ng kaso. Siya at ang buong komisyon kasi ang magdedesisyon kung may pananagutan nga ba ang mga iniimbestigahan. Para sa kanya, mas mahalaga munang ipaalam sa publiko na may nangyayaring ganito. Isang linggo na raw niya itong dinadala simula nang magsampa ng reklamo si alias Totoy at ngayon lang niya napiling magsalita dahil hindi na raw niya matiis. Dagdag pa niya, hindi ito tungkol sa kanya, kundi para sa mga taong naghahanap ng hustisya. Para sa kanya, may obligasyon siyang sabihin ang totoo at maging bukas sa taumbayan. Nangako rin siya na tuloy ang investigasyon at walang atrasan. Kung walang ebidensya laban sa mga pulis, edi absuelto. Pero kung meron, kahit tanggalin pa sila sa serbisyo, wala raw problema. Dapat lang na managot ang dapat managot. Ayon pa kay Attorney Rafael Kalinisan, may mga taong tila gumagawa raw ng paraan para hindi sila masama sa gulo at hindi ito basta-bastang pakiusap lang. Isa sa mga tinukoy ni Commissioner ay isang dating lokal na opisyal ng pamahalaan na, bagamat hindi naman sakop ng NAPOLCOM dahil hindi ito pulis, ay tila gumagawa pa rin ng paraan para malinis agad ang pangalan niya. Ang dahilan daw ng lapit ng pangalawang grupo, ayon kay Kalinisan, ay hindi talaga para tutulan ang investigasyon, kundi para ihiwalay ang sarili nila sa issue. Hindi raw ito kontra sa mga pulis pero ang malinaw na motibo ay mailayo sa investigasyon ang dating opisyal. Nakakainsulto raw para kay Kalinisan ang ginawa ng grupo dahil sinubukan pa raw siyang gawing abogado o kaya ay idaan sa mga dati niyang ka-law firm. Para sa kanya, malinaw ang mensahe na gamitin siya para linisin ang pangalan ng sangkot. Dagdag pa ni Commissioner, hindi raw ito simpleng pakikipag-usap lang. Ang dating kasi ng buong galaw ng grupo ay para ilihis ang investigasyon. Para bang sinisigurado na sa mga ulat ng NAPOLCOM, hindi na mababanggit ang pangalan ng opisyal na ito. Mas lalong hindi raw katanggap-tanggap na ang gusto pa nila ay huwag na lang masama sa mga posibleng lumutang na pangalan sakaling umabot sa Department of Justice ang investigasyon. At ang mas nakakaintriga pa, mismong si Attorney Kalinisan raw ang tinangkang padalhan ng mensahe. Pero dahil alam niyang hindi ito tamang gawain at para hindi madungisan ang integridad ng proseso, hindi na lang niya ito nireplyan.
Sabi pa niya, kung makarating man sa dalawang grupo ang mensaheng ito, sana huwag na raw nilang subukan ulit. At para sa mga iba pang nagbabalak na gawin ang kaparehong estilo, mas mabuting huwag na raw nila ituloy. Nabanggit din sa panayam kung taga saan ba ang grupo o ang dating opisyal na ito. Hindi man pinangalanan, pero nagbigay ng clue si Commissioner at ang sagot niya, malapit lang daw ito sa Metro Manila. Wala mang kumpirmadong detalye, pero malaki ang posibilidad na ang mga personalidad na ito ay kilala sa rehiyon at may matitibay na koneksyon. Kaya siguro ganun na lang ang effort nila para mawala ang pangalan nila sa usapin. Dito, makikita natin na hindi lang simpleng imbestigasyon ang pinapasok ng NAPOLCOM, kundi mayroon ring mga sikretong kilos na naglalayong itago ang mga posibleng may kinalaman sa pagkawala ng mga sabonghero. Sa halip na tumulong sa paghahanap ng katotohanan, ang ibang grupo naman ay ginagawa ang lahat para lang makaiwas kahit hindi na tama. Kwento pa ni Commissioner, sa text lang daw talaga sila unang lumapit. Yung una, tumawag sa isang taong sobrang dikit sa kanya, pero hindi raw siya mismo ang kinausap. Yung pangalawa naman, kapatid ng dating local government official ang nag-text diretso sa kanya. At ang mas matindi pa, tumawag din daw ang kapatid ng opisyal sa isa ring close sa kanya para iparating ang gusto nilang mangyari. Nang tanungin kung personal o trabaho ba ang relasyon niya sa mga kinausap ng dalawang grupo, malinaw ang sagot ni Kalinisan na personal raw. Ibig sabihin, ginamit pa talaga ng dalawang grupo ang mga taong malapit sa kanya para umeksena. Hindi na raw niya pinalampas pa ang ganitong kilos kaya napilitan na siyang ilantad ang lahat. Kaya nga nang tanungin siya kung anong gusto niyang sabihin sa dalawang grupong to kung sakaling nanonood sila o mapanood man nila ang replay ng interview, diretsong sagot ni Commissioner na, "Wag na huwag niyo na akong subukan, hindi ako natatakot sa inyo." Dinagdag pa niya, pinalaki raw siya ng tama ng kanyang mga magulang at lola, may takot siya sa Diyos at hindi siya nagpapasilaw sa pera. Klaro raw ang utos ng Pangulo na walang sino man ang dapat palampasin at lahat dapat maimbestigahan. Klaro rin daw sa kanya ang obligasyon niya hindi lang sa taumbayan kundi pati na rin sa Diyos. Kaya hiling niya sa lahat, hayaan siyang gawin ng maayos ang kanyang trabaho at dahil wala raw siyang panahon sa mga sideshows. Sa kabilang banda, may bagong update rin daw tungkol sa kaso. Good news daw dahil yung mga pulis na pinadalhan ng utos na magpaliwanag ay nagsumite na ng kanilang counter affidavit. Labindalawang pulis ang dumiretso sa NAPOLCOM para gawin ito.
Ang susunod na hakbang ayon kay Kalinisan ay rerepasuhin na ng kanilang Inspection, Monitoring and Investigation Service ang mga dokumento, yung complaint ni alias Totoy, pati ang mga sagot ng mga pulis, kasama na ang lahat ng ebidensya na nakuha. Kung kulang sa ebidensya, maaaring i-dismiss ang kaso. Pero kung meron at sapat ang basihan, magfa-file na ng formal charge ang I M I S ng NAPOLCOM. Mula roon, maghaharap ang dalawang panig, magkakaroon ng hearing at ang final na desisyon ay dadaan sa NAPOLCOM en banc. Sobrang bigat ng mga rebelasyong ito lalo na't galing mismo sa isang mataas na opisyal ng NAPOLCOM. Nakakabahala isipin na may mga grupo pala na pilit nang hihimasok sa investigasyon para lang maimpluwensyahan ang kalalabasan ng kaso. Pero sa kabila nito, nakakabilib din ang tapang ni Commissioner Kalinisan na magsalita kahit alam niyang delikado. Sana lang ay hindi lang ito mauwi sa ingay sa media at tuluyan na ngang mabigyan ng hustisya ang mga nawawalang sabongero. Kayo, ano sa tingin niyo? May mga influential ba talagang gumagalaw sa likod ng mga isyung ito para ilihis ang investigasyon? O baka naman may mas malalim pang dahilan kung bakit bigla na lang silang nawala? Share nyo na ang thoughts nyo sa comments below dahil gusto naming marinig ang opinion nyo. At syempre, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.